Good day sa inyo. Merong mga pagkain para sa ating pagpapapayat. Hindi natin kailangan magpakagutom kapag tayo nagdiyeta. Ito ang mga halimbawa. Katulad nitong isang itlog. seventy-five calories lang isang nilagang itlog. Sabi nga ng American College of Nutrition, ang mga taong kumain ng itlog sa almusal ay mas busog o mas satisfied, kaya konti na lang ang makakain nila sa susunod nilang meals. Ito ay para sa mga taong normal ang level ng kolesterol. Sabi ng American Heart Association, one egg a day ay okay naman. Itong spoon na to, gagamitin natin ito sa pagkain natin ng itlog. Isa pang pwede nating kainin o meriendahin ay ang saging. Kasi ang saging, one hundred five calories lang. May taglay itong flavonoid o leucocyanidin na nakabubusog. Sabi nga ng Journal of Nutritional Biochemistry, may taglay itong natural na anti-ulcer para sa ating sikmura. Meron din itong potassium para sa ating muscle at puso at tryptophan na makakapagpaganda ng ating mood. So ito yung mga baon ni Doc Willie para sa kanyang merienda. Masarap po ito at nakapapayat pa. Salamat po!